Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang daan ng buhay ay hindi isang bagay na maaaring taglayin ng kahit na sino man. Ni hindi rin ito isang bagay na madaling matamo ng sino man. Ito ay sapagkat maaari lamang magmula sa Diyos ang buhay, na ibig sabihin, tanging ang Diyos mismo lamang ang may taglay ng pinakamahalagang bahagi ng buhay, at tanging ang Diyos mismo lamang ang may daan ng buhay. At sa gayon, tanging ang Diyos lamang ang pinagmumulan ng buhay at ang walang hanggang umaagos na bukal ng buhay na tubig ng buhay. Magmula noong nilikha niya ang mundo, marami nang nagawang gawain ng Diyos na may kinalaman sa sigla ng buhay. Marami nang nagawang gawain na nagbibigay buhay sa tao at nagbayad ng napakalaking halaga upang magkamit ng buhay ang tao. Ito ay sapagkat ang Diyos mismo ang buhay na walang hanggan, at ang Diyos mismo ang daan kung saan muling binuhay ang tao. Hindi kailanman nawawala ang Diyos sa puso ng tao, at naninirahan siyang kasama ng tao sa lahat ng oras. Siya ang puwersang nag-uudyok sa pamumuhay ng tao, ang ugat ng pag-iral ng tao at isang mayamang lagak para sa pag-iral ng tao pagkatapos ng kapanganakan. Siya ang sanhi upang muling isilang ang tao at binibigyang daan siyang isabuhay ng masigasig ang bawat papel niya. Salamat sa kanyang kapangyarihan at sa kanyang di mapapawing puwersa ng buhay na buhay ang tao sa isang salinlahi hanggang sa susunod na salinlahi, kung saan sa kabuuan nito ang kapangyarihan ng buhay ng Diyos ang pangunang sandigan sa pag-iral ng tao, at kung saan binayaran ng Diyos ang isang halagang wala pang isang karaniwang tao ang nakapagbayad.
Kayang manaig ang puwersa ng buhay ng Diyos sa anumang kapangyarihan. Bukod dito, nahihigitan nito ang alinmang kapangyarihan. Walang hanggan ang kanyang buhay, bukod tangi ang kanyang kapangyarihan, at hindi magagapi ng anumang nilikhang nilalang o puwersa ng kaaway ang kanyang buhay na puwersa. Umiiral ang buhay na puwersa ng Diyos at pinagniningning ang makinang nitong liwanag nang hindi alintana ang oras o lugar. Maaaring sumasailalim sa malalaking pagbabago ang langit at lupa. Ngunit ang buhay ng Diyos ay ganoon pa rin magpakailanman. Maaaring lumipas ang lahat ng bagay, ngunit mananatili pa rin ang buhay ng Diyos, sapagkat ang Diyos ang pinagmulan ng pag-iral ng lahat ng mga bagay at ang ugat ng kanilang pag-iral. Nanggaling sa Diyos ang buhay ng tao, dahil sa Diyos ang pag-iral ng kalangitan, at nagmumula sa kapangyarihan ng buhay ng Diyos ang pag-iral ng mundo. Walang bagay na nagtaglay ng kasiglahan ang kayang malampasan ang kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos. At walang bagay na may lakas ang kayang takasan ang nasasakupan ng pamamahala ng Diyos. Sa ganitong paraan, hindi alintana kung sino sila. Dapat magpasakop ang lahat sa ilalim ng kapamahalaan ng Diyos. Dapat mamuhay ang lahat sa ilalim ng utos ng Diyos, at walang sino man ang makatatakas mula sa kanyang mga kamay.